Pag-uusapan natin sa video na ito ang paglaban ni Lhipkram sa dalawa at kilalanin natin ang mga sasabak sa unang batch ng One Minutes Luzon. So tara! Maraming ang bumibilib sa pinapakitang performance ni Lhipkram na kahit halos wala siyang pahinga sa battle ay hindi pa din pagkakaila na malakas ang pinapakita niya. Dahil nga dito nakaisip ang founder ng Pulo na si Shernan na itapat si Lhipkram sa dalawa. Mangyayari nga ito sa March sixteen. Ang makakalaban niya nga ay si Jabo at J-Doc, dalawang battler ng Pulo. Sa kabilang balita nga, bukas na nga mangyayari ang unang batch ng One Minutes Luzon, kung saan ay puro mga kampiyon ang sasali sa iba't ibang liga. Kung subaybay talaga kayo sa battle rap, malamang ay ilan sa kanila ay napanood nyo na. Daging versus Earth J, dalawang pambato mula sa top tier rap battle. Andros versus Tulala. Andros finalist ngayon ng Blackout Rap Battle, kung saan makakalaban niya sa isang Royal Rumble sina Poison thirteen, Tyke at Pistolero. Tulala mula naman sa Pulo, mala Emor Industria ang style nito. Nakalaban na din niya ang ilang battle rapper sa fliptop, tulad nila Master Pete, K-Ram at Lhipkram. Kaya masasabi natin na batak na itong dalawa sa battle. Casper versus Arzone. Casper kampiyon ng Sinzone Rap Battle two thousand twenty-one, kung saan nakalaban niya sa final si Espero. At ngayon ay isa sa malalakas na battler ng Motus, Arzone. Finalist ng F R B L two thousand twenty-two at nakapasok na din siya sa liga ng Motus. Mirage versus Lord Manuel. Mirage mula sa Titus Battle League at nasa Motus na din. Lord Manuel kampiyon ng F R B L two thousand twenty-two. Prick versus Bernie. Prick Sunugan represent, kung saan nakalaban niya si Ice Rocks. Bernie Sunugan at Bahay Katay represent. Sumali na siya sa unang tournament ng Sunugan sa Kumu, kung saan nakalaban niya sa unang round si One Lazy. Tinalo niya ito pero nalaglag din siya sa second round kay Unico. One Lie Ace versus Laxartis. One Lie Ace nakatungtong sa flip top, nakailang laban na din siya. Pero di natin alam kung bakit siya nasa one minute ulit. Laxartis nakatungtong na din sa flip top, kung saan ang debut battle niya ay nakalaban niya si Class G. Hindi ganun kalinis ang performance niya, kaya siguro pinag one minute siya. Undefeated siya ng Pulo at kampiyon ng tournament ng titulo two thousand twenty-two, kung saan nakalaban niya sa final si Charisma. Saint Ice versus Hespero. Saint Ice siya yung dating Ice Rock sa flip top na nagpahirap sa Abra Apex. Katandem niya noon si Chris Delano. Hespero isa sa mga battler ng Motus. Nakalaban niya si Lhipkram sa unang round ng tournament ng Blackout. Natalo siya kay Lhipkram pero may mga nagsasabi na luto daw naging hatol nun. Katana versus Crispy Fetus. Katana Motus Battle represent. Isa si Katana sa tingin ko na deserve makapasok sa flip top dahil kung napanood niyo na yung laban nila ni Diyos, ay grabe ang sulat niya dun. Yung mga linya niya ay parang binabata yung kalaban. Napaka-matured ng mga lines. Crispy Fetus minsan na siyang nakasabak sa one minutes noong two thousand nineteen.
Muli ay sasabak siya. Anthony versus James Overman. Anthony Motus represent. James Overman, wala tayong info sa kanya. Kung meron nakakilala sa kanya, comment nyo naman sa baba kung saan siya ligang bumabattle. At ang huli, Nego G versus Prince. Nego G, kilala naman natin mula Motus na nakalaban ni thirty sa finals ng Pedestal two. Nagtrending yung battle nila, kaya alam kong hindi na siya bago sa inyo.
Kasi sabi niya kay Max Importunate, ngayong papatulugin kita sa Bicol, ayon ang naganap. Naganap! Tangina, pinalakpakan pa yun ng masa. At yon ang masa clap.
Prince, kampiyon ng titulo two thousand twenty-three sa tournament ng Pulo. At ngayon, nasa Motus na din.
Side Mafia ang pinag-uusapan! Pagkabang maghahalo ang pulang likido sa iyong katawan, tsak di na mag-e-existo. Pinakita ko lang na yung dugo at si J D ay minimix ko.
So kayo ba, anong masasabi nyo sa paparating na laban ni Lhipkram? Tingin nyo ba kaya pa rin talunin ni Lhipkram ang dalawa? At sino ang tingin nyo papasok sa fliptop sa mga sasabak sa one minutes? Kung ano man ang sa loobin mo, comment mo lang yan sa baba. Mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.